Welcome po mga kaibigan sa ating unang episode ng ating debate sa Bombo kung saan ay itatampok po natin ang mga magtutunggalian po sa iba't ibang mga posisyon dito po sa ating lalawigan. Siyempre, unahin po natin ngayong gabi po na ito ang uh, maghaharap sa gubernatorial position dito sa ating lalawigan, si Governor Amado T. Espino at si Mayor Hernani Braganza ng Alaminos City. Pero dahil po sa hindi po inaasahang mga pagkakataon, ang gobernador po ng ating lalawigan ay hindi po makakadalo at uh, hindi po magiging bahagi ngayong gabi na ito dito po mga kaibigan sa ating uh, debate. Pero katulad po ng ating uh, sinabi na po natin noon na kabahagi po ng patakaran ng libreng airtime na sinasabi po ng ating uh, alituntunin at ng ating uh, batas, ang debate po natin at ang libreng airtime ay magpapatuloy, meron man o wala mga kaibigan yung ating mga politiko. Kung nagkataon na dalawa silang hindi pumunta, matutuloy pa rin. At yun po ay sa pamagitan po ng ating palatuntunan mga kaibigan. Pero dahil nandito po ang isa sa kanila, ibibigay po natin yung pagkakataon mga kaibigan na sagutin ang mga katanungan po. Katanungan ng ating usapin na inilatag, katanungan ng ating mga panelists mga kaibigan na inimbitahan, at siyempre katanungan po mga kaibigan na magmumula po sa inyo, ating mga kababayan, ating mga botante. Pero bago yan, ipapakilala ko muna po mga kaibigan ng ating mga magiging panauhin po ngayong gabi. At uh, dahil po hindi po makakarating ang ating gobernador dito po sa ating lalawigan, ay uh, may bibigay po ang airtime na ito kay Mayor Hernani Braganza, ang kasalukuyan pong alkalde ng lungsod ng Alaminos, isang dating cabinet secretary, dating kongresista ng unang distrito ng Pangasinan, isang dating lider ng mga kabataan dito sa ating bansa, at ngayon po mga kaibigan ay uh, nagbabasaka, nagbabakasakali na magiging punong uh, uh, ama ng ating lalawigan. Magandang gabi po, Mayor.
Well, uh, magandang gabi, Jolene, at maraming salamat po sa Bombo Radyo sa pagkakataon na to na maanyayahan dito po sa debating ito. At uh, we are looking forward po sana sa debating ito para maipaalam po natin sa taong bayan, sa ating mga kababayan, sa lalawigan po ng Pangasinan yung iba't ibang issue, ano po, uh, dito po sa nahaharap na halalan. Uh, maraming salamat po sa pagkakataong ito.
Yun po, ma Yun po mga kaibigan, ang isa sa mga panauhin po natin at uh, nakarating po dito sa ating himpilan, Mayor Hernani Braganza. Sa ating mga panelists naman mga kaibigan, tatlong inimbitan po natin, si Father Abuan ng P P C R V, si Mister J. Mendoza ng K B P Pangasinan Chapter, at si Attorney Erickson Oganiza mga kaibigan ng kinatawan ng Commission on Election, City Election Supervisor po ng Lungsod ng Dagupan. Siya po ang nandito po sa ating bilang uh, panelist. Magandang gabi po sa inyo, Attorney.
Uh, mag- magandang gabi din po. Uh, kasama pala ako sa panelist pero wala namang panel. <laughs> Uh, pinapanguna ko rin po na hindi po ako ang kadebate ni Mayor Nani.
Opo, si Attorney Oganiza mga kaibigan ang isa sa mga magbibigay po ng mga katanungan na dapat pong sagutin ng ating uh, mga panauhin. In this case po, si Mayor Nani. Oras po natin ay alas siyete trenta y uno ng uh, gabi. At uh, siguro bago tayo magpatuloy po mga kaibigan dito po sa mga katanungan po, katanungan ng ating panelist at katanungan siyempre ng uh, mga kababayan po natin na nakikinig po ngayon. Unang-una po siguro ang katanungan na inilatag muna ng ating himpilan. Ngayon po, eh, sana po iunahin po natin si Governor, pero ngayon at si Mayor pong nandito. Mayor, sa inyong paunang pahayag, ano ang pinakamatinding alok po ninyo sa mga botante dito sa lalawigan ng Pangasinan? Bakit kailangan kayong ipalit sa kasalukuyang namumuno po? Ang inyong paunang pahayag po, Mayor.
Well, uh, unang-una, Jorain, no, uh, sa aking pag-ikot dito po sa ating lalawigan, officially limang araw na po akong umiikot, nakikita ko po na laganap pa rin ho yung kahirapan dito po sa lalawigan ho ng Pangasinan. Ayon na mismo sa National Statistics uh, Board ano po, ng Republika ng Pilipinas, one out of four Pangasinense ay nabubuhay ho ng sa, na mababa sa singkwenta pesos ho yung kanilang kinikita araw-araw. So ibig kong sabihin ito sa tatlong milyon ho na Pangasinense, eh halos six hundred, seven hundred thousand ho yung kababayan ho natin na mahirap ho yung buhay dito po sa ating lalawigan. Nakakalungkot isipin na mayaman ho yung Pangasinan. Uh, mayaman ang ating karagatan, ang ating mga lupain, ang ating mga kabundukan, and yet hindi po natin matransform ito na maging oportunidad para umasenso ang ating mga kababayan dito po sa lalawigan ng Pangasinan.
Opo. Yun po mga kaibigan, si Mayor Hernani Braganza. Unahin po natin at dahil siya lang po ang nakadalo po ngayon na dito sa ating himpilan po, ang ating mga tagapagtanong uh, ngayong gabi po, Mayor, si Attorney Erickson Oganiza po ng uh, Comelec Election City Supervisor ng ating lungsod ng Dagupan. Attorney?
Uh, good evening ulit, Mayor.
Good evening, Attorney.
Uh, although ang aking nasasakupan ay hindi po bumoboto sa <laughs> posisyon ng gobernador, uh, matanong ka na, na rin lang po at para na rin sa kagaya ninyong mga kandidato, ano po ang pananaw natin sa Itong mga naglipa ng posters po na nasa outside the common poster areas, ah, alam ko po na kaming mga election officers, ah, nagbigay po ng notice noon bago ang kampanya na kung saan lang tayo pwedeng maglagay ng posters, pero ah, nakikita natin na marami pong mga kasama ninyo na mga politiko na nagbabiolate po dito sa tinakda ng batas na dapat ay meron tayong common poster areas.
Well, unang-una, attorney, no, magandang gabi sa iyo. No? Mahigpit po naming uh, ibinilin sa mga kasama ho namin sa Liberal Party na huwag i-violate yung ating mga COMELEC laws. Ano? Nakakahiyang, nakakahiya na hindi pa ho tayo nakaupo, hindi pa tayo nakapwesto, lalong-lalo po yung mga nakapwesto, eh, violation na kagad yung kanilang ginagawa. Ibig sabihin, kung itong simpleng batas ho ng COMELEC rules hindi natin masundan, eh parang ano pang karapatan mo na mamuno, ano, sa ating lipunan. Ah, siyempre, yung pangalawa ho, ah, huwag niyo po sana mamasamain sa mga kaibigan ho natin sa COMELEC. Napa, napakarami ho yung mga nakikita ho nating mga violations. Ano, ah, nandyan ho yung mga greetings, happy fiesta, nandyan ho yung mga propaganda ng mga uh, kandidato ho, lalong-lalo na po sila Governor Espino, naglalakihan ho at oversize po yung mga poster ho nila na kung saan nakatapat ho sa mga barangay hall which are not declared as uh, mga uh, poster areas, ano ho, sa mga kanto ho, uh, hindi sa mga kanto ho, ano ho, o sa mga kurbada dito po sa Pangasinan, hindi ho declared na poster areas, and yet hindi po tinatanggal ng ating COMELEC. Sana naman ho, eh, ipatupad din natin ng maayos yung ating batas. Ano? In my case, uh, wala po akong masasabing violation ko kasi so far, hindi po ako nagkakabit. <laughs> Hindi ko ba? Magkakabit pa lamang ho kami ng poster ho namin kasi pinag-aaral namin mabuti, ano ho, kung saan talaga dapat ilagay ito at paano effectively magamit ho yung ating mga posters.
Uh, on the part of the COMELEC po ay nagpadala na kami ng another notice po na ang tawag dito is notice to remove campaign materials. So yun po ang sagot namin sa hiniling ninyo na uh, umaksyon kami. Uh, sa pamamagitan po nun, uh, na-notify namin yung mga kandidato na sila po ay nag-violate para naman sa tinatawag nating uh, right to due process. Bago po namin uh, kumpiskahin yung kanilang mga uh, illegal campaign materials, bibigyan po natin sila ng uh, kaukulang uh, panahon para sila muna yung uh, magboluntaryong magbaklas sa kanilang mga inilagay.
Well, uh, salamat attorney at nabanggit niyo yan. Ano? Alam mo, sa kasalukuyan, mayor din ho ako ng Alaminos, Pangasinan. Ano? At may nakikita po ako mga violation doon. In fact, labag nga sa ordinansa namin. Ano, yung ibang mga pinaglalagyan ho ng mga poster namin. And yet, ano, dahil kandidato, nagkandidato po ako para gobernador ho ng lalawigan ng Pangasinan, ayaw ko namang gamitin yung aking otoridad para ako yung magbaklas ho ng COMELEC poster. Baka gamitin lang po sa akin ang aking kalaban, ano ho, na namimersonal ako dahil bayan ko po yung Alaminos. But at the same time, ako po sinasabi ko rin po sa kanila ito. In fact, nung dumating ho si PNoy, si Pangulong Aquino dito po sa Pangasinan, biglang nagsulputan ho yung mga welcome, ano ho, uh, posters nila Governor Espino ho.
At ang nakakalungkot dito, walang pasintabi kung saan-saan ho nila dinidikit at nilalagay. Eh yun ho, violation na ho yun. So pinagsabihan ho namin sila na wag naman dyan kasi eh, violation yan. Pero at that time kasi hindi pa po election period. Pero ngayon dahil election period na officially, eh kampanya na ho, sana mas, mas maging stricto po yung ating mga kinauukulan, ano po, para ipatupad po yung ating mga batas. Ah, wag, wag niyo po sana mamasamain sa mga kaibigan ho natin sa Comelec. Kasi kung magiging lax ho tayo, ano, sa pagkakataong ito, at sinasabi lang, mainit yung politiko dito sa politika dito po sa Pangasinan, baka lalong abusuhin, ano po, at uh, matambakan na ho tayo ng poster, hindi na po natin matanggal. So habang maaga pa, ipakita ho natin yung ating resolba na talagang seryoso ho tayong uh, ipatupad yung ating mga batas.
Nagsimula na po tayo sa <laughs> dapat natin gawin.
Maraming salamat po.
Okay, dahil kulang po tayo ng panelist mga kaibigan ng Bombo Radyo Dagupan, ay uh, kanyang gagamitin ang kanyang karapatan para makapagtanong po mga kaibigan dito po sa ating uh, kandidato. Mayor, napag-usapan po ang posters, isang uh, paraan upang makilala po ang mga kandidato sa kanilang uh, mithiin na sila'y mahalal ng ating taong bayan. Paano po kayo makikilala sa dito sa Pangasinan, Mayor, na hindi po kayo gagamit po at hindi kayo lalabag po sa batas, samantalang sinasabi po nila na kayo daw po ay kilala lamang sa westeng bahagi po ng ating lalawigan, kaming mga taga-este ay hindi po namin kayo kilala, Mayor?
Well, uh, unang-una, Jolene, no, maglalagay ho tayo ng poster. Ano po, in fact, uh, nag-uumpisa na ho kami actually. Ano po, at binabantay, pinapaalala na lang po namin yung aming mga kasamahan na ilagay lamang po sa tamang lugar. Ano, in fact, uh, nakakalungkot yung violation, eh, sa ultimo highway natin, kitang-kita ho yung mga violation na to. But rest assured, sa atin po mga kababayan, ano, na maglalagay ho tayo ng mga poster. In fact, kami natutuwa dahil marami hong humihingi ng ating mga posters, posters, stickers, ano, uh, para ikabit ho sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga pader, ano, uh, sa kanilang mga personal na ari-arian dito po sa lalawigan ho ng Pangasinan.
Attorney?
Okay,
Okay. Anyway po, Mayor, uh, katanungan po ngayon, mula naman dito sa ating uh, mga tagapakinig. Pakitanong po kay Mayor Braganza, kaya po ba niyang pamahalaan ang napakalawak pong Pangasinan, samantalang ang mga barangay kapitan niyo daw sa Alaminos ay hindi po niyo makontrol, Mayor?
<laughs> Ay, sorry ah. Well, uh, unang-una po, no, uh, alam nyo, sa politika may kaibigan ka, may kalaban ka. Natural lang ho yun, eh, no? Pero itong away, yung, yung laban na sinasabi ko, hindi naman personal ang away ito. Kundi issue ito ng siguro, eh, issue ito ng politika. Uh, alam nyo ho, sa bayan ho ng Alaminos, natural lamang na may mga hindi po ako kampi na kapitan po ron. At uh, nangyayari po yun sa kahit sino man hong uh, nakaupo, ano. Uh, at the same time, eh, kung yung lawak lang ho ng Pangasinan ang pag-uusapan, eh, sanay, matagal na po ako sa gobyerno. In fact, twenty years na po ako sa public service at iba't ibang posisyon na rin ho yung aking pinanghahawakan. Nag-umpisa po ako bilang uh, konsihal ng Alaminos, Pangasinan. Nag-congressman naman po tayo ng dalawang beses.
Sa First District of Pangasinan, nagmembro tayo ng kabinete na kung saan, eh, as, as the Secretary of the Department of Agrarian Reform, eh, halos sampung libong empleyado po yung aking minaneho at halos walong bilyong pondo ang aking minaneho po para po sa lahat ng opisina ho at sa mga magsasaka ho na benepisyaryo ng Agrarian Reform dito po sa ating bansa. Kung sa eksperyensya lang ho yung pag-uusapan at uh, track record naman, sa tingin ko po, eh, kaya ho natin ano po yung mamuno dito po sa ating lalawigan.
Ang ating pong uh, debate, mga kaibigan, ay nakadisenyo po para sa pahayag po ng ating mga kandidato sa kanilang uh, o sa mga katanungan po na ibabato sa kanila at rebuttal po sana mula sa kanilang uh, katunggali. Dahil wala pong rebuttal po, mga kaibigan, magpapatuloy po tayo sa ating mga katanungan po dito po kay Mayor Braganza. Attorney Oganiza, sir.
Ah, Mayor, isang issue din na na papakinggan at napapanood natin sa media ay yung ah, tinatawag na political dynasty. Ano po ang inyong ah, posisyon tungkol sa isyong ito?
Well, uh, unang-una ho, no, ay yung usapin ho ng dynasty dito po sa Pilipinas, eh, matagal na hong debate yan, ano? At hindi, mari- hindi ho marisolba sa kadahilanan na unang-una wala pa naman po talagang opisyal na batas na nagbabawal ho, ano po, uh, sa mga na sa mga kandidato na galing po sa isang angkan. Pangalawa ho, uh, at the end of the day, demokrasya naman ho yung umiiral dito po sa ating lipunan. So it's up to the people to decide ano, uh, kung sino ho yung uh, dapat na karapat-dapat na mamuno po sa isang bayan, isang lalawigan. So in that sense, ano ho, eh, pwede, ano po, na may kumandidato ho na dalawa, dalawa, tatlo siguro galing po sa isang pamilya.
Okay. Mayor, katanungan din po dito sa mga usapin po natin ngayon dito po sa ating uh, lalawigan. Napag-uusapan po ang uh, mga accomplishment ng kasalukuyang administrasyon. Nandyan daw po ang ospital, nandyan po ang uh, mga bahay pamahalaan po na naipaayos at iba pang mga plano po ng provincial government. Ito po ba daw ay kayang tapatan ni Mayor Nani considering na may mga usapin na kinakaharap po ang ating alkalde patungkol sa mga sarili nitong proyekto sa lungsod ng Alaminos?
Well, dalawa po yung katanungan niyo, ano. Ah, unang-una po sa usapin ho ng mga ospital.